Pag sinabi mong summer, ano ang unang bagay na papasok sa utak mo? Siyempre, ano pa kung hindi? Beach! At sa unang episode ng Byaheng Gapo, sa ating ikatlong season, uumpisa natin ang ating biyahe sa isang exciting at thrilling water adventure. Mararanasan natin lahat yan dito sa Networx Jet Sports.
Unang-una kaya nagkaroon tayo ng ganitong activity dito sa Subic Bay, yung mga boss natin, dito magpapababa sila, nagpapalunch sila dito. So dala nila yung mga unit nila. Then parang naglalaro-laro lang sila. Eh, tapos bigla nilang naisip na ba't hindi tayo magtayo ng ano dito ng mga activity, water sports activity na pwedeng i-alok natin sa mga customer o dito sa Subic Bay. Kasi tayo lang meron yan dito eh, water sports eh, sa Subic Bay. Then nag-start muna sila sa ano lang muna, pa isa-isang unit, dalawa, jet ski. Then nakikita nila, nagdadagsaan yung mga tao, laging nagtatanong, pinaparentahan nyo ba yan? Ano pang pwede namin gawin dito sa Subic Bay maliban sa jet ski? So doon una nag-start.
Pero bago tayo sumabak sa iba't ibang water sports activity, bisitahin muna natin ang kanilang store.
Pag sinabi mo Networx Jet Sports, so parang, uy, puro water sports na activity dito ah. Anong meron doon sa loob niya mismo? Yun nga sabi ko, nagbebenta tayo ng jet ski, nag-offer tayo ng parts and services. So lahat ng kailangan mo sa boat mo, lahat ng kailangan mo sa jet ski mo, makikita mo sa loob ng Networx Jet Sports. Katulad na nagbebenta rin tayo ng mga rash guard, mga shoes, para sa water activity. So also we're selling mga shades, goggles, mga usually na ginagamit pang tubig.
So syempre, ang pinaka-importante sa lahat, syempre kailangan life vest. Pero syempre, pag pumunta ka rito, if you're renting jet ski or flyboard, kasama na sa rental yung vest. Pero if you want your own vest, meron ka ng sarili mong jet ski, you want to invest on your own vest, pwede ka rin bumili sa kanila. Marami silang choices.
Nagbebenta tayo ng boat dito, speedboat. Nagbebenta tayo ng mga pan-trail. For example, ATV, UTVs, yan, yung mga binebenta natin.
So para lang siyang go-kart or yung mga automatic na sasakyan. Ano lang, silinyador lang, tsaka brakes.
And then, cambio.
We're also offering the parts and services. So, lahat ng serbisyo. So, pagdating sa mga water sports, yan, pwede masiraan ka ng unit, pwede kang pumunta dito para ipagawa sa amin. Boat, jet ski, UTVs, ATVs. Yan. Motocross actually, mga motor.
Sit back, relax, and enjoy dahil uumpisa na natin ang pag-experience ng summer dito sa Subic Bay. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Byahenggapo.
Man, we're too young to be so wild. Come alive with me.
Byahenggapo would like to thank Quicksilver, Primer Group of Companies, Photogenic Studios, Subic Ads LED, Freeport Cable, RMLED Advertising Incorporated.
Bago tayo magsimula, alamin muna natin kay Vince kung ano-ano ang pwede natin gawin dito sa Networx Jet Sports.
Una, jet ski. Pangalawa, nag-ano kami ng mga towables dito. Fly fish, yan. Third, banana boat. Then nagkaroon na kami pelican, hobby kayak, tsaka parasailing. Yan. Talagang dami na dito lang sa Subic Bay na magkakaroon talagang water sports activity na makakagamit ka dito.
Any activities na you would be under the sun, syempre kailangan protected tayo sa mga UV lights at syempre nakakaitim. So, better to put sunblock.
Kasama ang crew ng Byahenggapo, una naming sinubukan ang banana boat.
So, sa banana boat natin is maximum 10 riders, minimum 4. At least 4 tayo ha, kasi yung tatlo, medyo mahirap ano eh. Pag hinatak mo yung towable, yung banana boat mismo, pag tatlo lang kayo, madali siyang magano, yung easy swing niya, yung madali kayong tutumba agad. So hindi balance, kailangan at least 4 tayo, maximum 10. Yan ang pinakano natin.
Mukhang simple lang pag pinanood mo ang mga nagbabanana boat, pero pag naranasan mo, grabe, sobrang enjoy! Matapos namin mag-banana boat, sinunod agad namin ang isang towable ride na bandwagon. Pero this time, nakatayo. Yahoo!
So samahan nyo naman ako, gawin naman natin yung pinaka-popular na ginagawa ng mga turista rito sa Subic Bay. Pag pumunta ka rito, hindi mo kailangan ma-miss to. Tara, jet ski tayo. Woo!
Pag pumupunta sila dito, yung tipo bang pagbaba nila, so ano na sila, mag-jet ski na sila. So ini-enjoy nila eh. Kumbaga parang ano eh, uy, minsan lang to. So pagkatapos nilang activity, aakyat sila, laging may ngiti sa ano nila, may ngiti sa mukha nila na, uy, salamat, thank you, nag-enjoy kami, the best ang Subic Bay. Yun ang masarap dun eh. Pag nakita mo si parasailing sa ano, akala mo baba lang eh. Bali si parasailing, ang tali talaga niya, ng maximum height high niyan is 50 feet. 50 feet high yan. So ang pwede tayong single, pwede tayong tandem.
Pagtapos ng napakabilis na jet ski, samahan nyo naman ako sa Himpapawid. Tara na, magparasailing tayo. Grabe na to! Kitang-kita mo ang buong Subic Bay pag nakasakay ka na dito sa parasailing. Ang ganda! Sa pagbabalik ng byahenggapo, susubukan na natin ang pinaka-latest at pinaka-exciting na ride dito sa Networx Jet Sport. Huwag kayong aalis!
I'm on top of the world, hey. I'm on top of the world, hey. Waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. I'm on top of the world.
Byahenggapo would like to thank Quicksilver, Primer Group of Companies, Photogenic Studios, Subic Ads LED, Freeport Cable, RMLED Advertising Incorporated.
Matapos ang iba't ibang exciting ride na ating naranasan, oras na para sa climax ng ating biyahe.
Dito sa Subic Bay, tinawag natin muna siyang hydrojet surfing nung nilaunch natin siya ng 2013. Pero as known as flyboard talaga siya. So, yun ang bago nating ride dito na makikita nyo only here. Ha? Dito lang sa Subic Bay. Actually, Pilipinas pala. Dito sa Pilipinas, tayong kauna-unahang meron yan dito.
Isa lang ang pumasok sa isip ko habang pinapanood ko ang mga nagpa-flyboard. Si Iron Man.
The flyboard is as close to becoming Iron Man as you can get. So, parang, oh, Iron Man, wow. <laughs> So, pantubig naman tayo. Si Iron Man, kumbaga, pantubig, panglupa, pandagat or pantubig siya. So, sa atin, ngayon, dito, may experience mo maging Iron Man dito sa tubig, dito sa Subic Bay. Gagamitin natin siya sa tubig mismo.
So si flyboard kasi, at least ang gagamit niyan is 18 above. Then second, kailangan wala kang injury sa lower part ng body mo. For example, knees. Bago mo siya gamitin dito, may papanoorin ka munang video. Instruction kung paano siya ginagamit, o anong dapat suotin. Murang-mura. Actually, nandito tayo sa Subic Bay. Murang-murang parenta natin ng flyboard. 4,500. 20 minutes airtime yon. Siyempre sa mga beginner, we add 10 minutes ride pa. So, total of 30 minutes. Yung 4,500 mo, ano na siya eh, sulit na sulit. As in, pagkatapos mong gumamit, nakakapagod, pero sabi mo sarili, wow, ang sarap.
Mukhang masarap nga. Tara, samahan niyo ako. Subukan natin ang flyboard.
Yan, so masusubukan na natin yung pinakabago nila at pinakamaganda nilang ride dito, yung flyboard. Sabi nila, parang si Iron Man dito. Tingnan natin kung magiging si Iron Man ako. Tara!
Aaminin ko, medyo mahirap talaga sa umpisa ang mag-flyboard. Ilang beses akong bumagsak at mahirap makatayo. Sabi nga nila, basta may tiyaga, may nilaga. At di nga nagtagal ay nakakaangat at nakakatayo na ako. Ayos!
Si flyboard nga pala, nakakonekta siya sa jet ski. Hindi pa pwedeng lumipad si Ironman o si flyboard nang wala nakakonektang jet ski doon sa ano yun. At least 130 horsepower ang gagamitin nating jet ski para lumipad o para umangat si flyboard. Pero ang pinaka-max natin pag tumaas ang flyboard is 40 feet high. Ganun siya kataas. Siyempre, sa mga baguhan, sa mga beginner, no, so mga 10 to 15 feet lang muna siya. So, iniimbitahan ko kayo dito sa Networx Jet Sports. Tara na, dito lang yan. Dito lang yan sa Subic Bay, along Waterfront Road. Iniimbitahan ko kayo para maglaro, mag-jet ski, mag-enjoy ng banana boat, para sailing. Hindi makakumpleto ang araw nyo pag hindi kayo pumunta dito sa Subic Bay para matry ang flyboard namin. Our newest ride, flyboard.
Mahirap na masarap pero okay kasi kailangan straight yung paa mo, na diretso tumatayo, no? And then, pag nakatayo na, pag lumilipad ka na, para ka na si Iron Man, shift mo na lang yung body weight mo para makagawa ka ng content tricks, 360, or pwede ka mag-drive. So, yun, ang sarap. So, kung ako sa inyo, bisita kayo dito sa Networx para ma-enjoy nyo yung ganyan mga activities. Hanggang sa susunod, samahan nyo ulit ako sa susunod na Byaheng Gapo.